Magandang araw mga kaibigan. Today is video update tayo sa ating mga bukuhan at sa mga punong saging mga kaibigan. Medyo madilim ang kalangitan kasi baka umuulan na ngayon kasi kanina grabe ang init mga kaibigan. Ito lang, update lang to sa ating sagingan para may ma-upload lang tayo kasi hindi tayo nakalakad kanina dahil ang init talaga mga kaibigan. So ito na yon, malapit na yon natin makakain yan. At saka doon, mayroon pa doon, marami pa doon. At ito, update update lang to mga kaibigan para lang may ma-upload tayo kasi wala tayong video ngayon ma-upload. Oh, ito. Yan, punong yan, malapit na yan maubos ng mga buko na yan. Yan lang. Oh. Update lang tayo para may ma-upload lang tayo mga kaibigan. At maraming maraming salamat mga kaibigan sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat talaga mga kaibigan. At ito lang po yung update-update na to, mga paabutin lang to ng mga 3 minutes. At ito na din ang update sa ating mga halaman. Ito na sila. May saging pa doon. Malapit na din yan. Dalawang puno yung saging. Malapit na din yan makakain. Dito lang tayo. Dito lang tayo sa labas ng bahay. At ito naman ang ating mga halaman. At doon ang ating aso nasa puso. Oh. Doon marami doon puno ng niyog. Puno ng niyog. Oh, tingnan niyo mga kaibigan. At ito naman doon may aso doon. Nagtago. Medyo madilim yung kalangitan mga kaibigan. Magbaka sana umuulan na ngayon. Oh, tingnan niyo mga kaibigan. Oh, sana umulan na ngayon kasi ang grabe init kanina mga kaibigan. Tanghali hanggang hapon. Ngayon lang madilim, medyo madilim ang kalangitan. Oh. Ito na mga kaibigan. Oh. At hanggang dito na lang aking live. Maraming maraming salamat po mga kaibigan sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lang po. God bless sa ating lahat. Bye bye po. Salamat. Bye.